Kinky.
Masahista para sa Swiss Soccer Club nawalan ng trabaho para sa pagbigay ng blowjob sa mga players. Pinatalsik ng FC Lenzburg ang masahista ng kanilang team matapos mapunta sa inbox ng CEO ang isang video kung saan binibigyan niya ng blowjob ang isa sa mga players. Ang babae na tinawag ng Swiss media na Camen ay kasamang nagse-celebrate ang team sa isang promotional event itong nakaraang Mayo. Ayon sa babae ay may naglagay di umano ng kakaibang sangkap sa kanyang inumin. Nang napunta sa parking lot ang party, pinakita niya sa isa sa mga players ang kanyang secret talents at nagpalakpakan ng ibang mga players habang kinukunan ng video ang mga pangyayari. Ang video ay pinagpasa-pasa ng mga players sa isang email chain na makalipas ang ilang buwan ay umabot din sa CEO. Sinabi ng babae sa press na ginawa siyang scapegoat ng team dahil madali siyang gawing biktima. Ang mga players na sangkot sa insidente ay naparusahan pero hindi nawalan ng trabaho. Sa tingin nyo, ito ba ay fair treatment o isa na namang halimbawa ng double standard sa mundo ng sports?